Hi guys! Good morning! Yan guys, ay araw ng linggo. At ito ay araw ng aming day off. So ayan, dito ako ngayon sa kusina kasi magpre-prepare ako ng aking pagkain. Ayan, kung nakikita niyo to, nag-order yung alaga namin kagabi kasi wala kami, lumabas kami. So, tatapon tayo ng basura sa labas. Ayan guys, kung makikita nyo ay mahangin. Oh, sobra. Kukuha lang tayo ng sibuyas at unting bawang. Gagamitin ko sa aking pagkain. Mahangin guys. Grabe. Hindi ko alam kung matutuloy <laughs> ang amo na uuwi. So yan guys. Pero bagong lahat, gagawa muna tayo ng kape. Gawa tayo ng kape. At ilalabas ko yung niready ko kagabi na mag-uulam ako ngayon ng ampalaya with beef. Yun guys, antok pa ako. Kasi 2:00 na kami natulog ni Pareng Draco kagabi. Ganito guys, pag linggo. Kahit na day off na namin, syempre aakyat pa rin kami sa taas, titignan kung ano yung mga kalat, liligpitin unti, and then pupunta ng kusina, magluluto ng pagkain ko. Pero minsan pag tinatamad akong magluto or kaya napasarap yung tulog, medyo na-late na gising, ganun. Nag-order na lang siya sa akin na grilled. Yung tupa, ganun, or baka, yun lang naman. Kasi hindi naman ako kumakain ng baboy.
Ayan. Ngayon, meron akong ampalaya pala kagabi. Ay, kahapon, binili ko. At umakyat ako kagabi kasi naglagay ako ng mga hinugasan ni Pareng Draco dito sa dishwasher. Nagbalik ako. So, ayan, nag-defrost din ako ng baka na isasahog ko dito sa aking pagkain. Ayan. Ganito guys yung ginagawa ko pag day off namin. Kasi nga, pag lumalabas kami, eh, sila Pareng Draco ay nag-o-order ng kanilang pagkain. Siyempre, yung mga ino-order nila minsan ay hindi naman yung ano, yung maarte or ano. Nag-iingat lang kasi ako sa pagkain ko kasi ako din yung nahihirapan pag sinumpong ako ng allergy ko. At least kung ako yung gagawa, alam ko na kung ano yung mga nilagay ko na bawal or ano. Ayaw ko kasing sobrang luto yung baka guys. Kasi titigas pag na-overcook. Kaya ako ulit lang guys. Gisa muna natin yung ampalaya. Lagyan natin ng salt. Saka pepper. Ginisa. Gisa lang. <laughs> Kita nyo guys. Yun yung halo ng aking pagkain. Salt and pepper lang talaga.
There you go. Ayan, ready na rin yung bawang. Ready na rin yung coffee ni Draco. At ito'y ibababa ko. Kape. Pero meron pa ako doon. Lalagay ko sa coffee mug. So yan guys, meron din tayong baong avocado. Baka gutumin tayo. Snack natin. Saka yogurt. Blueberry yogurt. So yan, bababa na ako guys. Yo! Yo! <laughs> Dito na kami sa labas!
Yo, yo.
<laughs> Nakalabas na yung mga chimay at chimoy guys.
Ulitin, ulitin. Yo, yo.
Yo, yo guys! <laughs> Yan, nakalabas na yung chimay at chimoy. So, ngayon guys, pupunta kami sa bahay ng aming kasis dahil nadaanan namin siya at yung prepare niya kahapon na pang halo-halo. Wait lang guys.
Seatbelt ka daw.
Seatbelt daw ako sabi ng ano. Wow. So, there you go. Pupunta namin siya sa bahay niya para sunduin kasi nga eh, medyo mabigat yung mga dala niya. Eh, kawawa naman kung magbabas pa. Kaya yan. Anong masasabi mo sa araw na ito, pareng Draco?
Mainit.
<laughs> Mahangin.
Masarap. Mainit, mahangin, balance.
Mahangin. Oh, mahangin.
Masarap, masarap mag-beach.
Yung, mahangin siya pero merong unting init.
Kaso lang may
Medyo maano yung hangin niya. Medyo may pagka... Anong tawag mo doon? Basta yun na yun. <laughs>
ang
Ay, maano pa? Ma-dust, very dust guys. Dusty. May yellow dust. So yan, baliktarin natin para makita nyo yung way. Ayun. Ayan yung Olympic Stadium. Ay. Kung makikita nyo, yun yung... Ano ba yun? Yung Olympic Stadium yan? Yun, yung Olympic Stadium 2024.
2004 Olympic Stadium. 2004.
Ay, oo nga. <laughs> 2004. Sorry naman, guys. Yun. Yun, nagpapaalam sa aso niya. <laughs> Ganda mo. Bagay yung hanggang head to foot, besh. Guys! So ngayon, hindi kami mag-order. <laughs> Magluluto kami ng, alam niyo yan, Pakbet Ilocano.
Magluluto kami.
Ayun.
Bet na bet, pakbet.
Ayan, ito yung sahog. Nilagyan ko ng konting ano, ni Bella.
Naramid mo ti banana cake, ate? Oh.
Beboy. Ito nga pala yung cake ni Maring Bella. Banana cake. Para sa halo-halo mamaya. Ito naman yung
Kain tayo ng halo-halo.
tawag niyan. Ah, meron din kaming ano guys.
Kalamay.
Kalamay. Galing kay founder. Yan, kukuha ng may gusto. Meron ding, ano to, hipon? Mamaya na lang buksan. Ito yung ginayat-gayat na kanina. O, sige, buksan mo. Ayan <laughs> guys, hindi na kailangan madumihan ng kamay. <laughs> Nabalatan na guys. Ang galing naman ah.
Nabalatan na. What is that?
Ayan. Ha?
Pakbet! Tapos naghalo-halo tayo pa yung Oh, food trip!
Mm. Hindi.
Ako kumain ng kanin eh.
Ayan. Busog na. Tapos na. Mga itsura ng busog. <laughs>
Naantok kami.
<laughs>
Guys, ito yung mga ingredients namin.
Ito, oh, ito yung mga ingredients namin sa aming halo-halo.
Actually, tapos na.
Oh, ubos na, paubos na.
Ubos na. Kaya, last customer na namin yung...
Paubos na, guys.
Uy, paano matanggal?
Ah, tanggalin mo.
Ay! Last customer na namin yung mag-order sa last.
Kaya mo, besh.
Uy, paano? Ganon?
Oh, yan. Lagay mo dyan. Para hindi siya mag-slide.
Meron din kami made from Philippines.
Made from Philippines yan.
Ay, sorry.
Oh, sige nga, kung ayan.
Oh.
Oh, yung kamay ha.
Ngingin ko ng
Parang pag gano'n.
Ah.
Basta ganyan. Oh.
Ganon.
Ingat.
<laughs> Ganyan, ganyan.
Oo, ganon.
Oh, di ba? Oh, di.
Ah, loaded ah, loaded.
Mia!
Oo, loaded yan. Oh.
Mm.
Saan ka pa?
Igaganon push ko.
Oo.
Mm.
Tsaka pino pa yung ano niya, ano, yung yellow.
Oh.
Oo. Yan talaga yung pag, ano, halo-halo na ay. Naghihirap eh, no? <laughs> Ang galing.
Ano, hatiin pa?
Hindi, lahat yan ilagay mo na.
Ang dami na. Kasya yan?
Yung ice cream. Lagyan mo ng ice cream para masarap.
Ayoko may ice cream. Ayaw mo?
Ayaw mo ng ice cream, sisi?
Ayoko.
Ah, wala daw, gatas lang.
Ano, gatas lang? Gatas lang.
Ang tanong, nasaan na ang gatas? Wala na, ubos na.
Ay, ubos na.
Bili tayo, bibinta tayo.
Ala, wala pang gatas.
Meron dyan sa ref. Sa ref.